Sa isang malayong kaharian, ang hari ay namatay na walang iniwang tagapagmana, at ang kanyang trono ay walang laman. Nagtalo ang mga kabalyero at maharlika kung sino ang magiging bagong monarko, ngunit walang sinuman ang maaaring sumang-ayon. Pagkatapos, gumawa ng pagsubok ang isang makapangyarihan at matalinong wizard na nagngangalang Merlin. Naglagay siya ng magic sword sa isang malaking bato sa gitna ng lungsod. Ang inskripsyon ay nagsabi na ang tunay na hari lamang ang maaaring bumunot ng espada mula sa bato. Samantala, isang batang lalaki na nagngangalang Arthur ang tumira sa kanyang ama at kapatid na si Kai na walang alam tungkol sa kanyang maharlikang angkan. Si Arthur ay mapagpakumbaba at nagsilbing squire ni Kai, tinutulungan siya sa kanyang pagsasanay at sinasamahan siya kahit saan. Walang naghinala na si Arthur ay anak ng hari at tagapagmana ng trono. Gayunpaman, pinagmamasdan siya ni Merlin mula sa malayo, na kinikilala sa kanya ang potensyal ng isang mahusay na pinuno. Nagpasya ang wizard na tulungan siyang maghanda para sa kanyang kapalaran. Sinimulan ni Merlin na bisitahin si Arthur ng palihim, tinuturuan siya tungkol sa buhay, kalikasan, at mga halaga ng isang mabuting hari. Natutong bumasa at sumulat si Arthur, gayon din ang paggalang sa lahat ng bagay na may buhay. Sa pamamagitan ng mga turo ni Merlin, nagsimula siyang maunawaan na ang pagiging isang pinuno ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng lakas, kundi pati na rin ng karunungan at pakikiramay. Matyagang ginabayan siya ni Merlin na nagkwento ng mga sinaunang bayani at hari. Unti-unti, nabuo ni Arthur ang isang marangal na puso. Isang araw, isang engrandeng torneo ang ginanap sa bayan upang ipagdiwang ang kaarawan ni Kai, at si Arthur, bilang isang mahusay na eskudero, ay sinamahan siya. Ngunit sa pagdating, napagtanto ni Arthur na nakalimutan niya ang espada ni Kai sa bahay. Sa pag-aalala na hindi niya magawa ang kanyang tungkulin, mabilis siyang naghanap ng ekstrang espada. Sa kanyang paghahanap, napansin ni Arthur ang espada sa bato, nakatayo sa liwasan ng bayan, at nagpasya na subukan ang kanyang kapalaran sa pagtulong sa kanyang kapatid. Lumapit si Arthur sa espada at, hindi alam kung ano talaga ang ibig sabihin nito, hinawakan ito sa hawakan. Laking gulat niya nang walang kahirap-hirap na lumabas ang espada na para bang hinihintay siya nito. Namangha, tumakbo siya para iabot ang espada kay Kai, hindi iniisip ang kahihinatnan. Nang makita ng mga kabalyero ang espada, naalarma sila at nagtanong kung paano ito nakuha ni Arthur. Pagkatapos ay dinala nila si Arthur sa gitna ng plaza upang ulitin ang pagkilos sa harap ng lahat. Habang nakatingin sa kanya ang buong lungsod, kinuha muli ni Arthur ang espada at muli itong hinugot mula sa bato ng madali. Ang mga bulong-bulungan ng pagtataka ay kumalat sa mga kabalyero at mga tao. Naunawaan ng lahat na totoo ang alamat, si Arthur, ang hamak na eskudero, ang tunay na hari. Bagamat ang ilang mga kabalyero ay hindi nasisiyahan, hindi nila maitatanggi ang kanilang nakita. Pinili ng espada ang bagong monarko nito.
Nalilito at nabigla sa sitwasyon, hindi sigurado si Arthur na gusto niyang maging hari. Simple lang ang buhay niya at hindi niya akalain na magkakaroon siya ng napakaraming responsibilidad. Gayunpaman, kinausap siya ni Merlin ng may karunungan na ikinintal sa kanya ang lahat ng kanyang natutunan. Sinabi niya sa kanya na bagamat malaki ang kapangyarihan ng isang hari, mas malaki pa ang kanyang tungkulin. Pagkatapos ay naunawaan ni Arthur na siya ay isinilang upang pagsilbihan ang kanyang mga tao at protektahan sila. Ang mga sumunod na araw ay mga paghahanda para kay Arthur dahil kailangan na niyang matutong mamuno. Tinulungan siya ni Merlin na maunawaan ang mga responsibilidad ng korona at itinuro sa kanya ang mga lihim ng mahika at diskarte. Maraming maharlika at kabalyero ang nakilala ni Arthur, at bagaman may mga nagdududa sa kanya, nakuha niya ang kanilang paggalang sa kanyang kababaang loob at maharlika. Unti-unti siyang naging simbolo ng pag-asa para sa kaharian. Ang kanyang kabaitan at makatarungang pagkatao ay nanalo sa puso ng kanyang mga tao. Ang mga sumunod na araw ay mga paghahanda para kay Arthur dahil kailangan na niyang matutong mamuno. Tinulungan siya ni Merlin na maunawaan ang mga responsibilidad ng korona at itinuro sa kanya ang mga lihim ng mahika at diskarte. Maraming maharlika at kabalyero ang nakilala ni Arthur, at bagaman may mga nagdududa sa kanya, nakuha niya ang kanilang paggalang sa kanyang kababaang loob at maharlika. Unti-unti siyang naging simbolo ng pag-asa para sa kaharian. Ang kanyang kabaitan at makatarungang pagkatao ay nanalo sa puso ng kanyang mga tao. Kabilang sa mga kabalyerong ito ang mga sikat na pangalan tulad nina Sir Lancelot, Sir Gawain at Sir Percival, na lumaban ng may karangalan sa pamumuno ni Arthur. Ang bawat isa sa kanila ay nasubok sa maraming laban at pakikipagsapalaran na nagpapatunay ng katapangan at katapatan. Sa paglipas ng panahon, ang katanyagan ni Arthur at ng kanyang mga kabalyero ay lumago at ang kaharian ay umunlad. Ang mga lupain, na minsang hinati ng mga tunggalian, ay natagpuan kay Arthur ang isang pinuno na nagdala sa kanila ng kapayapaan at pag-asa. Nakita ng mga tao sa kanya ang isang tunay na hari. Bagamat si Arthur ay nagtataglay ng magic sword, na tinatawag na Excalibur, alam niya na ang kanyang kapangyarihan ay hindi nagmula sa espada lamang, ngunit mula sa kanyang puso at karunungan. Ang espada, isang simbolo ng kanyang karapatang mamuno, ay nagpaalala sa kanya ng kanyang pangako na protektahan ang mga inosente at maging isang makatarungang hari. Gayunpaman, naunawaan din ni Arthur na ang espada ay isang kasangkapan lamang. Ang kanyang tunay na lakas ay nagmula sa kanyang pangako sa katarungan at kabutihan. Ito ang nagpaiba sa kanya sa ibang mga hari.
Sa paglipas ng mga taon, hinarap ni Arthur ang malalaking hamon at banta sa kanyang kaharian. Gayunpaman, sa tulong ni Merlin at ng kanyang mga kabalyero, nalampasan niya ang bawat balakid. Ang kaharian ng Camelot ay naging simbolo ng kapayapaan at kaunlaran sa buong mundo. Dumating ang mga tao mula sa lahat ng sulok sa Camelot upang humingi ng hustisya at proteksyon. Sa gayon ay natupad ni Arthur ang kanyang kapalaran, naging isang hari na minamahal at hinahangaan ng kanyang mga tao. Gayunpaman, ang kapayapaan sa Camelot ay hindi magtatagal magpakailanman. Lumitaw ang mga kaaway at pagtataksil na susubok sa paghahari ni Arthur. Ngunit kahit sa mahihirap na panahon, tinupad ni Arthur ang kanyang pangako na paglilingkuran ang kanyang bayan. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa mga nakapaligid sa kanya, at ang kanyang katapangan ay nagpalakas sa kanyang mga kabalyero. Alam ni Arthur na ang tunay na pagsubok ng isang hari ay wala sa labanan, kundi sa kakayahang manatiling tapat sa kanyang mga prinsipyo. Ang alamat ni Arthur at ang tabak sa bato ay nabuhay sa mga siglo, na naaalala ng mga henerasyon bilang isang kwento ng karangalan at maharlika. Bagaman lumipas ang panahon, ang kanyang halimbawa ay nanatili sa puso ng mga taong nagpapahalaga sa katarungan at kabutihan. Si Arthur ay naging simbolo ng pag-asa at pamumuno, isang paalala na ang kapangyarihan ay totoo lamang kapag ginamit sa kabutihan. At kaya, ang pamana ni Haring Arthur at ang espada sa bato ay hindi nakalimutan.